Huli cam sa Tondo, Maynila, hinabol ng tatlong lalaki ang isa pang lalaki at pinagbabaril.
Nasawi ang biktima habang inaalam pa ang pagkakakilanlan ng mga suspect na dayo lang daw sa lugar. Balitang hatid ni Jomer Apresto.
Kita sa C C T V ang pagtakbo ng isang lalaki habang hinahabol ng tatlong lalaki sa bahaging ito ng Tondo, Maynila nitong linggo ng madaling araw. Makalipas lang ang ilang sandali, nakahandusay na sa loob ng isang e-trike ang lalaking tumatakbo sa video. Pinagbabaril na pala siya. Ilang minuto bago ang pamamaril, makikita pa ang mga sospek na nakatambay sa kanto. Maya-maya, napatayo sila at tila mayroong kinokumpronta. Hindi gaanong hagip sa video pero yun pala ang kwarenta anyos na biktima na bumili raw ng pagkain sa isang karinderya. Nakatakbo pa ang biktima sa eskinita hanggang sa ma-corner na siya at saka pinagbabaril. Hindi bababa sa sampung bala ang pinakawala ng gunman. Sa panayam ng G M A Integrated News sa isa sa mga opisyal ng barangay sa lugar, sinabi niyang hindi nila residente ang biktima maging ang mga lalaki na humabol sa kanya.
Dayo po. Araw-araw iba-iba. Ano yan kasi, yung lugar na yan talagang tambayan talaga. Ng kahit sino. Sa madaling araw lang sila tumatambay.
Naisugod pa raw sa ospital ang biktima pero binawian din ng buhay kahapon ng umaga. Ipinagtataka ng barangay kung bakit sa lugar pa nila bumili ng pagkain ng biktima gayong may kalayuan ang kanyang inuuwian.
Ang sabi lang, namimeke ng pera. Yung nabaril.
Pinuntahan namin ang lugar kung saan sinasabing residente ang biktima pero sabi ng barangay roon, hindi nila residente at madalang nilang makita ang biktima. Tumanggi rin magbigay ng pahayag ang sinasabing mga kamag-anak niya.
Madalang, madalang. Kasi yung pag may, may okasyon, mga, mga party-party, doon siya lumalabas. Talagang, katulad like pesta. Sagot nila sa akin, ay ayaw din ng paunlak na interview. Okay naman daw po, eh, okay na raw sa kanila yon. Tanggap naman nila yung nangyari.
Patuloy pa ang investigasyon ng pulisya para matukoy ang pagkakakilala ng mga salarin at ang motibo sa pamamaril. Jomer Apresto nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Muling nagpapakawala ng tubig ang Magat Reservoir sa Cagayan Valley. Sa nakalipas na twenty-four oras, dalawang gates ng nasabing dam ang binuksan ayon sa PAGASA. Nasa mahigit one hundred ninety-two meters ang tubig sa Magat, malapit sa one hundred ninety-three meters na normal high water level ng dam. Tumaas din ang tubig sa Ipo, La Mesa at Binga Reservoirs. Bumaba naman ang water level sa Angat, Ambuklao, San Roque, Pantabangan at Caliraya Reservoirs. Ngayong Martes, uulanin muli ang ilang bahagi ng Northern Luzon kasama ang Magat Watershed. Posible rin ang ulan sa Aurora, Southern Luzon, Visayas at Mindanao base sa rainfall forecast ng Metro Weather. May heavy to intense rains na maaaring magdulot ng baha o landslide. Ayon sa PAGASA, hanging amihan ang nakaapekto ngayon sa buong Luzon habang easterlies naman sa Visayas at Mindanao.
Critical pa rin pero nagkaroon ng uh, slight improvement sa kondisyon ni Pope Francis ayon sa Vatican. Base sa inilabas nilang pahayag, patuloy na naka-oxygen mask ang Santo Papa dahil sa sakit niyang double pneumonia. Hindi naman na raw siya nagkaroon ng panibagong respiratory crisis. Bukod dito, hindi raw dapat ikabahala ang problema ng Santo Papa sa kidney. Ikalabindalawang araw nang nasa ospital ang Santo Papa. Alas nuwebe ng gabi sa Vatican City o alas kwatro ng madaling araw dito sa Pilipinas, nagkaroon ng pagdadasal ng rosaryo at vigil sa Saint Peter's Square. Dumalo rin doon ang ilang Pinoy. Isasagawa raw ito roon gabi-gabi para sa paggaling ni Pope Francis.
Arestado ang isang naaksidenteng rider na nirespondehan ng mga otoridad sa Quezon City. Hindi yan dahil sa paglabag sa batas trapiko, kundi dahil sa nadiskubre umano sa kanya na mga iligal na droga. Balitang hatid ni James Agustin.
Sugatan at walang malay ang isang lalaki ng datna ng mga pulis at rescuers sa Commonwealth Avenue, Quezon City. Ang lalaki tumilapon mula sa minamaneho niyang motorsiklo. Bago dalhin sa ospital ang lalaki, ikinagulat ng mga pulis ang kanilang nadiskubre.
Nung ina-assist yung uh, biktima, mayroong nakitang uh, uh, allegedly na nakita niyo sa protruding doon sa shorts niya, yung damit niya na allegedly na uh, shabu. Katapos nung binubuhat na yun, na nalaglag na rin yung mga iba nung ina-assist siya na isasakay sa ambulance.
Nakuha mula sa lalaki ang mga sachet ng umano'y shabu, labing apat na gramo sa kabuuan na nagkakahalaga ng ninety-five thousand two hundred pesos. Ayon sa pulisya, posibleng i-deliver ng lalaki ang mga droga nang mangyari ang aksidente.
O, ayon naman sa investigasyon namin, talagang ito talaga is uh, nagtutulak talaga, nagbibinta ng droga allegedly. So mayroon na uh, dito sa area ng Commonwealth, Holy Spirit, in all other area ng Quezon City.
Nang magamot sa ospital, inaresto ang trenta y dos anyos sa sospek. Hirap pa siya makatayo at may mga sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ikatlong beses nang naaresto ng sospek dahil sa kaso may kinalaman sa droga. Ayon sa kanya, galing siyang Fairview at patungong Barangay Batasan Hills sa mga aksidente.
Binangga po ako nung nakasabayan kong motor.
Tapos?
Na, nagulat na lang po ako, na, nawalan ako ng malay. Ayun nga po, pagising ko, meron na raw silang nakuha sa akin na ano, sa
Pero yung droga ho bang nakuha sa inyo, eh, anong masasabi niyo tungkol Nasampahan na ang sospek ng reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act.
Hindi po sa akin yun.
James Agustin, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ginugunita ngayong araw ang ikatatlumput siyam na anibersaryo ng People Power Revolution. At kaugnay niyan, isang programa ang isinasagawa ngayong araw sa People Power Monument. At may ulat on the spot si Mark Macalalad ng Super Radyo D Z B B. Mark?
Raffy, isang simpleng programa ang sinagawa sa People Power Monument na pinangunahan ng National Historical Commission of the Philippines o N H C P. Sinimulan ito sa flag raising, sinundan ng wreath laying at sabayang pag-awit ng bayan ko. Ayon sa N H C P, mahalagang gunitain ang rebolusyon na nagbalik ng demokrasya sa mga tao. Samantala, mahigpit naman ang seguridad na ipinatutupad sa palibot ng People Power Monument. Sa kabuuan, mahigit siyam na raan ng mga pulis ng Q C P D ang nakadeploy sa People Power Monument na bahagi ng walong libo ng mga pulis ay kinalat ng Philippine National Police. Matapos kasi ang aktibidad ngayong umaga ay inaasahang ang pagdaraos naman ng aktibidad ng mga ralista. Dapat ito magsisilbing assembly area ng mga ralista ang ilalim ng Ortigas Flyover, EDSA Corner Ortigas Avenue, White Plains Avenue at People Power Monument. Maliban dito, may mga pagtitipon na gagawin din sa iba't ibang lugar sa bansa. Mark Makalalad ng G M A Super Radyo D S B B, nag-uulat sa Balitanghali.
Maraming salamat, Mark Makalalad.
Binuksan na muli ang Aquino Center and Museum sa Tarlac City. Makikita roon ang iba't ibang gamit ni na dating Senador Ninoy Aquino at asawang si dating Pangulong Cory Aquino, pati ang iba pang mahalagang bagay sa kanilang buhay, tulad ng mga litrato ng kanilang pamilya, libro, dyaryo at iba pa. Dalawang taong ni-renovate ang museo bago muling buksan kahapon. Kasabay ng pagbubukas nito, may book launching din kung saan tampok ang buhay ni dating Pangulong Noynoy Aquino. Itinaon daw ang pagbubukas muli ng museo at ang book launching bago ang anibersaryo ng EDSA People Power. Tingin ng isa sa mga apo ng mag-asawang Aquino, mahalagang gunitain pa rin ang EDSA People Power dahil paalala ito na dapat managot ang mga opisyal ng gobyerno sa anyay kanilang pang-aabuso.